Hello? Ah. Ako'y maliligo sa pool. May tao ka dyan. Tanggalin ang mga tao. Ayoko na may tao sa pool. Gusto ko ako lang ang solo ko. Solo ko dapat sa pool. Oo, tanggalin. Pakisabi, ayaw daw ng Dyosa ng may katabi. Ayaw ng may ibang naliligo, ha? At solo. Ha? Oo. Palitan ng tubig, papalitan. Palitan ng tubig, puro chlorine ang ilagay, ha? Puro chlorine. Oo, oo. Lagyan ng mga petals, yung roses. Roses na pula, lagyan, palibot sa pool. Palibot sa pool. Oo, lagyan. At lalagyan din ng kandila. Ang Dyosa ay gusto magpa-fresh. Pagod na ang Dyosa. Gusto ko bago matulog ako ay fresh. Oo, lalagyan ng mga kandila. Ay, ano ka walang kandila? Ay ba, eh, 4,000 ang binayad sa hotel eh. 4,000 eh, gabi na. Ako alis din na mamaya na madaling araw. Eh sabi ko nga kanina sa receptionist, kung dahil kakalahating araw lang naman ako, baka yung kalahating araw, dahil hindi ko naman din magagamit, baka pwedeng gamitin ko sa isang linggo pagbalik ko. Eh, hindi pumayag. Eh di dapat yung hotel, maayos din ang pakikitungo sa akin. Sundin ang mga pinag-uutos ko. Oo. Ang roses, ha? Wag, hindi ako naliligo sa pool ng walang roses. Ng walang kandila. Palibutan ninyo. Pulpulin ninyo ng ano, mga petals, ha? Kandila, huwag kakalimutan. At ayaw na ayaw ng Dyosa na may ibang naliligo, ha? Okay, bye.